Shout out mga idol, mga ano, mga friend. Ito, walang matrabaho. Ayan oh, mga nakatambay ang aming mga sasakyan. Walang, bakit lumalabo? Walang mga ano, walang mga driver, wala kaming trabaho. Sobra pa naman ang lamig. Ayan oh. Yan ang sitwasyon ng shop namin, wala kaming matrabaho. Ayan. Kaya wala may content, walang matrabaho eh. Oh, ngayon, nakikiuso tayo sa napapanood natin sa TikTok ng mga kalan use oil. Ayan, gagawa tayo guys ng ano. Gagawa naman ako ng ano. Nakikiuso baga. Dali. Ayan. Nakikiuso rin tayo. Wala bang walang tinatrabaho ito. Meron tayong tubo rito. Ayan. Gagawin natin kalan na use oil. Lagyan natin ng plate. Ayan. Tabas tayo ng plate. Ayan tayong 3/4 na tubo para sa blower. Ayan. Meron din tayo 3/4 na maiksi para sa burner. Yan yung chamber nyo. Kapal niyan. Yan yung kapal guys, yan oh. Kapal oh. Oh, halos 9 mm. Halos. Kapal na yan. Tapos meron tayong coupling na ano, yan. Cap, 3/4 lahat yan. Tapos meron tayong elbow. Lalagay dito. Yan, lalagay dito. Bubutas ko yan dyan. At meron tayong talim ng barena na 2 mm. Yan, liit niyan. 2 mm. Tapos may 1.5. Ayan guys, oh. Oh. Yan. Meron din tayong isang burner pa rito. Ayan, oh. Yan. Gagawin natin guys. Papakita ko sa inyo pag nangyari yan. Tingnan natin kung advisable.
Ayan. Nakagawa na ako ng plate na welding ko na yung ano, elbow sa ilalim. Ano. Ito na lang, welding na lang to. Ayan, welding natin dyan, oh. I-welding ko pala dyan. Ayan, paikot. Tapos, nagawa na ako ng burner. Ito, dalawang klase. Ayan, lalagay dyan. Ayan. Tapos ito, yung 3/4 din. Ayan, oh. May mga butas na yan. Ayan. Lagay natin dyan. Dalawang klase ito eh. Dalawang klase akong burner eh. Ito pa isa oh. Yan. Tapos ito. Yan. Ditanggal lahat yan para madaling linisan. Yan na oh. Yan, may welding ko na yan. Guys, ayan. Check tayo ng ano, ito na yung mga nayari na <coughs> burner. Ayan oh, dalawa. Dalawang klase yan ito. Tani model, tani model. Kakaya naman yan oh, kay meron, hindi makaintindi. Oh, luya, luya daw oh. Ayan oh. Oh, ayan yung ginawa kong patungan na, hindi ko na binidyo. Patungan ng burner. Ayan. Yung dalawang klase ano. Unahin natin tong isa. Ito. Lagay natin sa loob. Yan. Ayan, painitin mo na rin. Lasim harara. Ito yung lagayan niya ng langis oh. May tangke oh. Ayan. Testing. Ayan, yung mga audience oh.
Open hata. Hawa.
Dagiga! Marunong. <clears throat> Painitin muna natin guys. Lasim harara. Gulo ko eh. Ano, gulo-gulo si Luya. Oh, Arnel, oh, ada Luya, gulo-gulo. <laughs>
Luya.
Painitin muna natin guys. Lasim harara. Ayan guys, painitin muna natin. Ano, pinandar ko ng konti blower. Ayan. Ayan. May pagka uminit, tingnan natin kung anong kalabasan. Ayan, oh, dalawang klase yung ano ko dyan eh. Ayan.
Ayan, oh. Tetesting tayo ng ano. Yung ginawa ko naman. Nakikiuso sa TikTok ba? Tingnan natin kung maganda. Maganda ang apoy. Ayan, oh. Dalawa kong burner. Dalawa. Ano, parang kabuti. Oh. Ayan, painitin muna natin yung kanyang ano, kalan. Tingnan natin kung maganda ang apoy. Ayan, oh. <coughs> Ganda nung ginawa kong patungan ng ano. Patungan ng kalan. Oh, ayan. Tingnan natin maya-maya ng konti. Ayan guys, tingnan natin yung ating kalan. Ayan o. Natin kung ano pa lang naman yan eh. Yung switch niya oh. Hindi pa naka-full. Kaya hindi pa ka minute na ano. Tingnan natin kung anong maganda. Ayan o. Ayan na yan o. Mga disposable na ano. Kalan. Nakatornilyo lahat yan oh. Nakatornilyo lahat yan. Oh. Ayan. Mga burner natin, blower, burner na isa. Ayan o. Ayan. Oh. Naka-thread sa loob. Ayan. Lalagay natin tong isa. I-testing naman natin tong isa. <coughs> Ayan. Ayan na oh. Mamaya tignan natin. Tignan natin. <coughs> Tignan natin pag naipul kung anong kalalabasan. Ayan. May tangke yan eh. Kunin ko yung tangke. Ayan na guys. Oh. <clears throat> Malakas din. Ayan. Lakas ng apoy niya oh. Oh. <clears throat> Lakas. Naka-full yung aking blower. Ayan. Subukan natin hinaan. Subukan nga natin patungan ng kalan. Subukan natin patong to.
Lakas, oh. Oh. Lakas. Yan. Ito naman isang testing ko. Oh. Ayan guys. <clears throat> Subukan naman natin. Sinubukan kong salangan ng ano. Ayan, oh. Sinalangan ko ng kaserola. Malaki. Lakas ng apoy, oh. Ayan, oh. Oh. Lagyan ko ng tubig. Ayan. <clears throat> Lakas talaga ng apoy, oh. Tapos ito yan, oh. Pag nalagyan na lang siya, patak-patak to. Yan. Okay na. Ayan na guys. Lakas ng apoy, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan na yung tubig natin, kumukulo. Oh. Oh. Mamaya, testing ko naman to. Itong isa. Ayan. Ayan, kumukulo na, oh. Ayan, yung isa naman. Testing ko naman isa. Yung mas malaking burner, yung mas malaki ulo ng burner. Ito na isa, oh. Oh. Ayan, oh. Yung isa naman, kung alin ang mas maganda. Mas maganda ang ano nito, ah. Mas maganda ang blue nito. Napasama yata yung ano ko nito. Pina-slide ko to. Yung apat. Yung apat dito sa itaas. Pinaganon ko yung apat, eh. Ayan, oh. Mas maganda ano nito.
Diretso lang.
Ito, mas maganda ang ano nitong isang burner. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ayan guys, okay na. Bye bye. Oh, ayan na, oh. Ganda na, oh. <clears throat> Ayan. Ang galing.
Pang bulalo. Ayan. Ganda, oh. Mas maganda ang ano nito, isang burner kaysa doon. Mas maganda buga nito. Ayan. Ano. Ayan, DIY natin. DIY ko naman ang ano. Ayan, oh. Galing, oh. Oh. Ayan yung tangke niya, no. Ayos. Okay. Quality, quality. Ayan, shout out sa inyo lahat. Quality talaga. Mas maganda ang buga nung ano, yung isang burner. Ayan, oh. <laughs>
I don't know.
What?
Same, same, good, good.
Ayan, oh.
Ras,
Ada, ada. Lasim gasil. Ada. Mapi, tahad.
Ana.
Mapi, ada aluminium. Ganda ng ano, oh. Rakib tahad, badin soup. Same, same, ana gas ada paya. Ayan na, oh. Wala, sige. Oh. Oh. Kumukulo, kumukulo. Ano yan? Yan, mas maganda ang buga nitong isa. Bakit namula na? Ayan, oh. Oh, ayan na, guys, oh. Okay na. Oh, ayan, guys, oh. Yung ano natin, kalan, ito yung tangke niya, no? Oh. Dito, oh. Tutok dito. Ayan, oh. Ayan ang aking inimbento. Ayan. Tatanggalin natin lahat yung paa nito para maikarga sa karton. Oh, ayan, oh. Lakas niya, oh. <clears throat> Ayan, guys. Convincing quality yung ating ginawa. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Ayan, oh. Oh. Yung aking ginawa. Ganda, oh. Ito yung tangke niya, no? Tangke ng used oil. Ayan. Ano to? Dating tangke ng Fire extinguisher. Ayan na, oh. Ayan. Ay sample ng aking ginawa. Ayan, oh. Ito naman, mamaya, titestingin ko. Ibang klaseng burner. Oh. Ang burner niya, ibang klase. Ibang klase yung burner niya, oh. Ayan. Okay na, guys. Okay, bye-bye. Maraming salamat sa panonood. At ako'y naki-DIY din. Ayan, bye-bye, bye-bye. God bless sa inyong lahat. Oh. Oh, ayan, may Ikyusyuso. Oh. Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.